maayong utto sa tanan ani ana usab ang inyong chief idol kini ang tong ginuo karon mao kini ang pag sa usak ka or makina sa usak ka sakyanan kini siya ang mao sakyanan siya ka Mitsubishi Xpander kuba ta din namo ugas nga ugas sa tubig nga tunay sa Atong tanawin kung unsa ang resulta sa amuang engine wash. Tanawa mga ma'am sir, sino yung kayo? Di yun kamahayan. Tanawa kung naapatay makita din ha ng mga abuk-abuk? Wala yun. As in sino yun? Sino yun siya mga ma'am sir? Mura sa iling tingunan na kalimpio ang amuang engine wash diri sa mga nutuputi Salamat kayo sa inyong pagtanaw sa video mga mamser.